Alright mga boss, yan, good afternoon. Ano tayo, afternoon fishing. Dito tayo sa, ayan, Paniman. So, subukan ko lang dito sa tapat. Yung gamit nating lure mga bossing ay yung original na Jigpoy. So meron yung dalawa pang variants, yung may dot na isa tapos tatlo. Ayan, subukan natin dito, ang bugaong. Ganda naman lang oh. So ito mga bossing, available kay ano, kay Boss Archie sa mga taga Ternate or sa mga nagpi-fishing na napadpad dito sa Ternate. Message niyo si ano, si Boss Archie. Available sa kanya yung mga Jigpoy na lure, jigs, saka yung Jigpoy minnows. Ganda na lang oh, ayun oh. Ganda pa ng kulay ano. Tara, lusungin natin itong ano na to. Itong <clears throat> buhanginan, baka may bugaong. Kaya lang, ang dami naliligo kasi. <laughs> Nabulabo, no? Ganda pa ng kulay, ano? Tara, lusungin natin itong ano na to. Itong <clears throat> buhanginan, baka may bugaong. Kaya lang, ang dami naliligo kasi. <laughs> Nabulabog na, ano. Yan yung ating setup mga boss. Itong ano, kapong na 832 ba to? 832. Yan, galing yan kay Doc ng Baka. Tapos yung ating reel, Daiwa BG na 2,500. Yung main line natin ay 15 LB na 15 LB na ano ba to? Eastern Hunter. Okay, leader natin 20 LB na fluorocarbon. Okay, fire. Baka meron ditong bugaong, no? Magbugaonghan tayo. Baybayin natin hanggang doon. Gusto ko sana sa kabila eh. Doon. Pwesto natin dati, kaya lang dahil naliligo sa gilid eh. So dito na lang tayo. Ang ganda ng langoy oh. Ganda ng langoy niya. Bugaong. Whew! Sarap maligo. Ang init ng tubig. May sumisiyab dito eh. Kapag ka medyo ano, pag maalon-alon, nandito yung mga siyab ng siguro bidbid minsan. Kaya lang ayoko magat eh. Nakaraan na tiyempuhan ko yung mga siyab. Ang dami pero ayoko magat. Or baka naman mga bangus. Okay. Parang humuhuni na yung reel ko ah. Lagi kasing nadadali sa ano, sa tubig. Lagi nabababad, nababasa ng tubig alat. Yun, ang layo yung hagis. Sakto yung hagis natin kasi pag ganun yung hangin. Wala pang bugaong ah. Ano, Jigpoy? Kala ko ba mahusay ka? <laughs> Wala pa. Sarap maligo mga boss. Ayun, oh, may humahabol.